Dati ito lang, ngayon meron pang isa, mga idol, mga heavy duty kasi kaya bumili ako, mga idol, tignan mo, pampuputol natin sa pako para makita mo kung gaano sila kaganda at gaano sila katindi, mga idol, tignan mo. Ito, long nose natin, mga idol, ito yung pako, papuputol natin. Hmm, mga idol, hindi siya napunti, mga idol, ito naman pliers ang gagamitin natin, mga idol. O, tignan natin, ito naman pliers, mga idol, pako. Hmm, parang wala silang pinuputol, ganyan sila kaganda, mga idol. Tignan mo, mga idol, parang kang walang pinuputol, mga idol, oh. Napakalupit niya, oh, mga idol, parang kang walang ginagawa. Tapos itong wire stripper niya, paano gamitin? Ito, mga idol, ito kung anong number nito, ilagay mo lang dito sa number na to. Tsaka mo na ipitin na ganito, mga idol, yan. Oh, mga idol. Oh, parang kang walang binabalat. Ganyan siya kaganda, mga idol. Alam mo ba bakit matibay ito? Mga idol, gawa ito sa chromium, vanadium, alloy steel itong mga blade nila. Kaya maganda, matibay, mga idol, at napaka heavy duty nila, mga idol. Alam mo ba kung ano yung pinaka nagustuhan ko dito? Tingnan mo itong mga idol yung hawakan nila. Mga idol, anti-slip itong dalawang to, mga idol, itong hawakan nila. Ako kasi nagpapawis yung kamay ko, kaya ito yung gamit ko. Napakaganda. Lagi. At kung electrician, technician ka, mga idol, napakaganda meron kang ganito. Pang heavy duty, pang matagalan at mapabilis ang trabaho mo, mga idol. Biruin mo, pako nga naputol niya, wire pa kaya, mga idol. At meron siyang pambalat, hindi ka na mahihirapan pa. Mga idol, napakalupit ng mga pliers na to at tools na to. Alam mo, idol, dating three hundred plus isa, mga idol. Yes! Ngayon, mga idol, one eighty-eight na lang isa. Napakalupit, napakaganda. Habang promo, habang nakasale, mga idol, ilalagay natin sa yellow basket. Dati, mga idol, three hundred plus to. Tapos nung bumili ako, one eighty-nine, mga idol, bumili ako. Ngayon, mga idol, bumalik sa one hundred eighty-nine, bumili, bumili na naman ako isa. Kaya mga idol, habang mura, habang bagsak presyo, mga idol, i-click ng yellow basket, mag-check out ka na. one hundred eighty-nine isa. Okay? Click yellow basket, may heavy duty plier ka na.